Ayan, isang uh, magandang umaga muli mga kabatang. Uh, medyo matagal-tagal na tayong walang vlog. Uh, sobrang busy. <laughs> Busy-busyhan. <laughs> Tingnan natin, uh, ipapakita ko sa inyo ang aking uh, munting pinagkakaabalahan. Ayan, may kubong uh, tirahan ng aking nagbabantay ng baboy. Dito, dito tayo. Ayan. Tingnan nyo ang aking uh, ampalaya mga kabatang. Oh. Hmm. Meron siyang bunga, nakakatuwa naman. Hmm. Isang puno. Pero ka ano ng bunga niya, oh. Kaganda. At saka ang isa sa pinakamaganda dito mga kabatang ay organic po ito. Napakaganda pa ng lupa niya. Yan, oh. Ibig sabihin ng organic ay hindi tayo gumamit ng anumang klaseng abono. Ano yan? Ng abono. Kaya uh, bukod sa healthy ay napakasarap po ng gulay na organic. Yan, meron din tayong okra. Yan, may mga bunga kahaba na, oh. Hindi napipitas, sayang. Yung mga haba ng bunga. Yan, oh. Mm. Yan. At uh, dati sayang may video ako dito sa lupang ito kung paano inumpisahan. Napakagubat nito dati. Tapos uh, pinahawanan at ganito nga ang naging resulta. Merong mga bagong tanim, kamatis, sitaw na hindi natin alam kung bubunga ang sitaw na ito. <laughs> Hindi naman siya pambenta mga kabatang, pang sariling ano lang. Kaya ilang piraso, ilang puno. Yan, oh. Yan ang ating okra. Yung mga bunga, oh. Yan. Lahat po ng uh, halamang ito ay organic mga kabatang. Kaya safe kainin at healthy. Yan. Dito naman tayo sa aking uh, mga alaga. Ayan sila, oh. Hmm. Ayan, oh. Ito ang aking uh, pinag-aabalahan, pinagkakaabalahan ngayon mga kabatang. Yan, oh.
Hmm. Yan. Kakatuwa naman sa tuwing umaga meron tayong uh, libangan ganito. Yan ang ating inahin. Hmm. Hmm. Bakit? Gutom pa? Nako. Eh, bakit mo sinira yan? Ah, ah, patay tayo dyan. Baka makalabas ka. Sinira oh mga kabatang oh. Ang lakas talaga. O mahina lang ang welding. <laughs> Mamaya ayusin natin ito. Nasira, sinira niya. Baka makalabas. Ang laking inahin pa man din yan. Yan oh. Ito, kukunin niya. Yan. Ang problema baka siya ay makalabas. Tapos pag alis ko, nasa labas na pala. Yan. Ito yung ating pangalawa. Yan. Ito ay, ito mga kabatang, uh, trese ang anak nito. Labintatlo. Yun nga yung nandoon. Kaya lang uh, nabawasan ng dalawa. Ah. Tapos ito naman, siyam ang anak nito. Ito. Lahat mababait ito mga kabatang. Oh. Lahat ng aking alaga ay nakakatawa kasi ang babait. Ayan. Napakababait po niyan mga kabatang. Oh. Tingnan nyo naman. Oh. Tingnan nyo naman. Mm-hmm. Oh, ito naglugon siya. Ang kanyang anak ay siyam. Yan. Kaya lang naglugon. Kaya hanggang ngayon, dalawang buwan na siya ay hindi pa uli nagpapababa. Hmm. Ito yung kanyang anak. Yan. Yan ang kanyang siyam na anak. Hmm. Yan. Yan. At ayan, kagandahan mga kabatang dahil paanak natin. Uh, medyo maliit ang ating puhunan. Kaya kahit uh, medyo mababa ang presyo ng ating baboy pagka ibinenta ay ano pa, medyo may abot pa tayo. Hindi katulad ng namuhunan tayo ng isang big uh, limang libo, four five, ang liit ng inaabot natin. Ito naman ay mga sariling paanak ng kabila nga po. At ito naman yung ating isang ginagawang uh, inahin. Dumalaga pa siya. Nagbenta ako nung nakaraan. Yan, <laughs> nagbenta ako nung nakaraan labing isa. Itinira ko yung isa. Sampu yung aking ibinenta. Yan. Lahi po siya ng mababait mga kabatang. Oh. Tingnan nyo naman. Oh. Lahi ng baboy na mababait. Kababait nito. Hmm? Hmm, ha? Kaya lang halos magsi seven months na siya mga kabatang. Ay hindi pa rin hindi pa rin siya nangangandi ka nga dito sa Batangas. Yan, kabait niya oh.
Mabait, mabait ang aking mga alagang ito. Kahit nahawakan mo siya sa, sa nguso ay hindi siya basta-basta, hindi katulad ng ibang baboy na nangangagat. Ito mabait. Yan ang gusto ko sa aking mga alaga. Yan, ang laki, medyo mataba. Kaya dinedjeta ko ngayon. Hmm. Yan. Yan siya mga kabatang. Hmm. Nawala tayo sa una nating uh, content mga kabatang dahil nga ang aking kapatid ng pinagtao ko roon yung ating machine shop. Uh, dito naman tayo nakatutok sa ating munting alagang ito. Yan. Ito ngayon ang aking uh, pinagkakaabalahan. Yan. Yan. Yan ang aming uh, munting bukid. Yan. Pagka uh, pag magpapakain sa tanghali ay yun, may duyan, pahingahan. Yan. Hmm. Kung meron pang isang tandang mga kabatang, oh. Pina inaano lang natin yan, pinapataba ng kaunti at medyo payat at atin ititinula yan. <laughs> Yan. Hmm. Itong ating aratilis. Yan, oh, ang bilis lumaki. Hmm. Pagka sa susunod na vlog ko mga kabatang, dahil sa tagal ko <laughs> bago makapag-upload uli ay ito'y malaki na. <laughs> Nakakatuwa naman ang laki na kaagad at napakagandang liliman nito. Na paliliman sa ilalim. Ang ganda niyan. Yan. Mamimitas tayo ng ano, pwede na ito. Pwede nang pitasin ito, maiulam na. Aray ko, yan. Mm-hmm. Kukunin natin at maigisa mamaya kasama ng ating mga okra. Yan. Hmm, dalawang piraso oh, mga kabatang. Tapos pipitas tayo ng, ah, ito pa pala sa ilalim, oh. Sama na natin to. Maliit pa. Maliit pa, wag muna. Yan, oh. Tapos kukuha tayo ng ilang pirasong okra. Yan. Kahaba na pero napaka ano pa. Napaka mura, mura pa siya, mataba kasi yung lupa. Hmm, bata pa pero mahaba na. Ito. Hmm.
Yan. Ganyan lang mga kabatang. Dito sa uh, probinsya, ganyan ang buhay dito. Pagka masipag ka, ay di meron kang libreng ulam. Katulad nito, mga gulay. Sipagan lang natin ng kaunti at hindi na natin kailangan bilhin pa yung ating uh, iuulam. Yan, katulad nito, dalawa lang naman kami ni Missus Yung mga bata naman, hindi mo maaasahan sa ganitong pagkain. Mga gulay. Ito. Dati, dati ako may bantay dito mga kabatang. Eh, kaya lang eh, nagbakasyon siya. Dito muna natin lagay. Kaya ang ginawa ko dito sa aking munting uh, kubo na ito ay ginawa ko na lang bodega. Lalagyan ng pagkain. Yan. Kaya ako ngayon ang full time na abala dito sa aking munting uh, ano na to, munting alagaan ng baboy. <laughs> Ayan po mga kabatang, uh, hanggang sa muli. Uh, sana patuloy niyo po pa rin akong uh, sinusuportahan kahit na ganong katagal ang aking uh, bawat upload. Sobrang busy kasi mga kabatang. Hmm, halos hindi ko na namamalayan na ang upload ko pala, huling upload pa ay halos two months, meron nga three months na mga kabatang, wala pa akong upload. Pero nananatili pong aktibo pa ang aking YouTube channel. Hanggang sa muli mga kabatang, at sa mga bagong uh, viewers, sana um, paki-subscribe po ang aking channel at hit na rin po ang ating notification bell upang uh, lagi po ka kayong updated sa aking mga i-upload pang video. Muli, maraming maraming salamat kabatang. Bye bye!